Hello, hello guys, good evening. Uh, this is another episode of Allyn's Opinion. Uh, our topic for today is about the latest incident doon sa West Philippine Sea, uh, wherein uh, hinaras yung lone B F A R uh, patrol vessels. Uh, kahapon lang ito nangyari. Uh, while nagpatrolya, nag-conduct ng maritime patrol ang civilian vessels natin doon at naghatid ng tulong at supply ng supply para sa mga mangisda natin, which is successful naman. Pero yung pagpatrol nila sa Hasa-Hasa Shoal is hindi natuloy at napilitan silang umatras dahil sa presensya ng ng piratang Intsik doon, uh, combine uh, Coast Guard at saka Chinese Militia at Chinese Navy. Uh, bukod pa doon, nagpadala pa ng naval helicopter saka nanutok ng ng laser. So, ang opinion ko lang doon sa nangyari is kailangan ang gobyerno natin tanggapin na ang offer mula sa allies natin. Uh, uh, yung gobyerno natin dapat i-down ang pride nila dahil hindi naman natin kaya na makipag uh, makipagpalag harap-harapan laban sa China dahil limited lang ang numbers of patrol vessels natin. So wala tayong laban talaga. So dapat tanggapin ng offer. Uh, hanggat hindi tayo pumalag at hindi tayo makipag-network sa allies natin, yung panghaharas dyan is hindi yan mawawala or mabawasan man lang.